Sa Quezon City, may isang kalsadang balot ng mga alamat at kwentong kababalaghan. Kilala ito bilang Balete Drive. At sa bawat puno ng balete na nakatayo roon, sinasabing may mga nilalang na naninirahan. Mga tagapagbantay ng kagubatan na galit sa sino mang magtatangkang guluhin ang kanilang tirahan. Isa na rito ang kapre. Isang higanteng nilalang na ayon sa mga kwento, nangangalaga sa mga sinaunang puno na nagdadala ng sumpa sa sinumang maghihimasok sa kanyang teritoryo. Sa kwentong ito, ating siyasatin ang mga kakaibang nakaranasan ng mga residente sa lugar na ito, na hanggang ngayon ay nagbibigay ng takot at kilabot. Ang Balete Drive sa Quezon City ay isa sa mga pinakakilalang kalsadang may maraming alamat na nakakabit dito. Sa araw, ito ay isang lumang ordinaryong daan na dinaraanan ng mga tao papunta sa kanilang trabaho o eskwelahan. Subalit sa gabi, ibang kwento na ang umiikot dito. Marami na ang nagpatunay na sa ilalim ng mga matataas na puno ng balete, may mga nilalang na nagtatago sa dilim. At isa na dito ang sinasabing kapre. Isang higante, maitim at naninigarilyo ng tabako sa taas ng puno. Isa sa mga unang kwentong bumabalot sa misteryo ng Balete Drive ay mula sa isang lalaki na nagngangalang Mang Roldan. Ayon sa kanya, isang gabi ng tag-ulan, nang siya'y pauwiin na galing sa kanyang trabaho bilang magbubukid, natigil siya sa kanyang paglalakad nang makita ang aninong gumagalaw sa taas ng puno ng balete. Noong una'y inaakala niyang ito'y simpleng anino lamang ng mga sanga. Ngunit nang magtama ang kanilang mga mata, alam niyang kakaiba ang kanyang nakita. Iyon ang unang pagkakataon na nakita niya ang kapre. Maitim na maitim ang balat at sa mga mata niya kitang-kita ang pula, parang apoy na nagbabaga. Naninigarilyo siya ng tabako at ramdam ang bigat ng presensya niya. Parang may bumabalot na usok sa buong paligid. Ayon kay Mang Roldan, nakaramdam siya ng matinding takot habang nakatitig sa nilalang na ito. Ngunit imbes na takutin o saktan siya, nagsalita ang kapre sa mababang tinig. "Bakit mo ako ginagambala?" Tanong ng kapre. "Ito ang aking teritoryo. Ang puno ng balete ang aking tahanan."
Nanginginig si Mang Roldan sa takot, ngunit nagawa niyang humingi ng tawad. "Hindi ko po alam," sabi niya. "Hindi ko po kayo gustong gambalain." Mula noon, ang kwento ni Mang Roldan ay kumalat sa kanilang baryo. Ngunit hindi pa natapos doon ang alamat ng kapre sa Balete Drive. Sa loob ng maraming taon, may mga residente at mga nagdadaan sa kalsadang iyon na nagsasabing nakakaranas din sila ng kakaibang presensya, lalo na sa kalaliman ng gabi. Isang grupo ng kabataan na hindi naniniwala sa mga kwentong ito ang nagdesisyong subukan ang alamat. Ang tatlong kaibigan ay may vlog channel kung saan inilalagay nila ang kanilang mga paranormal explorations. Isang gabi, nilakasan nila ang kanilang loob at pumunta sa Balete Drive para kuhaan ng footage ang lugar. Ayon sa kanila, patunay na walang katotohanan ang mga kwento. "Wala naman talaga sigurong kapre," sabi ng isa sa kanila habang tinatawanan ang mga lokal na kwento. Dala ang kanilang mga kamera, nagsimula silang maglakad-lakad sa kalsada. Nilalagpasan ang matataas na puno ng balete. Pero habang tumatagal, napansin nilang tila lumalamig ang hangin. Kahit pa tag-init noon. Ramdam nila ang bigat ng paligid. At tila ba may mga matang nagmamasid sa kanila mula sa dilim. "Sa una, akala namin paranoid lang kami," kwento ng isa sa mga kaibigan sa isa niyang panayam bago sila mawala. "Pero noong tumagal, parang may mabigat na presensya na talaga. Parang hindi ka na makagalaw. Nagsimula kaming magpanik." Bigla, napansin nila ang isang anino sa taas ng isa sa pinakamalaking puno. Isa sa kanila ang sumigaw, "Tingnan niyo sa taas! Naandun siya!" At sa kanilang pagkagulat, kitang-kita nila ang isang higanteng nilalang na dahan-dahang bumababa mula sa mga sanga. Maitim, malaki, at may mga nagliliyab na mata. Ito ang kapre. Hindi na nila nakuhang makatakbo. Noong sumunod na araw, natagpuan ng mga otoridad ang kanilang mga gamit, mga kamera, cellphone, at ilang personal na gamit, nakakalat sa ilalim ng balete.
Ngunit ang tatlong kabataan ay hindi na natagpuan pa. Hanggang ngayon, wala pang nakakakita sa kanila o nakakaalam ng tunay na nangyari. Ang kanilang mga video na na-recover mula sa kamera ay nagpapakita lamang ng malabong imahe ng anino ng isang malaking nilalang bago ito biglang naputol. Sa kabila ng mga babala, marami pa rin ang nagsusumiksik sa Balete Drive. Ang iba para hamunin ang kwento, ang iba naman para lang maranasan ang kilabot. Ngunit ang mga lokal na residente ay nananatiling maingat, lalo na sa pagsapit ng gabi. Hanggang ngayon, nananatili ang kwento ng kapre sa Balete Drive. Sinasabi ng mga lokal na kung maglalakad ka ng mag-isa sa kalsadang iyon sa gitna ng gabi, maaaring makaramdam ka ng bigat sa iyong mga balikat. Parang may mga matang nagmamasid sa bawat galaw mo. At kung mabangga ka ng amoy ng matamis ngunit mabigat na tabako, maghanda ka, sapagkat ang kapre ay nasa malapit, nagmamasid, naghahantay ng bagong biktima. Isang misteryo na muling nabuhay, ang kwento ng kapre ay bahagi ng mayamang kultura ng mga kwentong katatakutan sa Pilipinas. Patuloy itong kumakalat at nagiging bahagi ng ating modernong alamat. Ngunit sa kabila ng mga kwento, mahalaga pa rin ang tandaan na sa mga lugar na puno ng alamat at hiwaga, dapat laging mag-ingat. Hindi natin alam kung sino o ano ang tunay na nagmamasid mula sa dilim.